Paano kung mahal naman natin ang isa't isa, pero alam nating ikaw ang nakakasira sa relasyon namin ng anak ko? Magpaparaya ka ba dahil ayaw niya sa'yo?
Oh. Parang ano rin yan eh. Kunyari, ikakasal na tayo, tapos hindi ka gusto ng anak ko, itutuloy mo pa ba yung ganyan?
Magpaparaya. Oo. May plus one, oo.
Kasi ayun si Dion, no?
Usapang single mother.
What if you love each other, pero nasisira yung relationship nilang mag-ina dahil sa'yo kasi ayaw sa'yo ni Dion?
Dahil ayaw sa'yo. Anong opinion mo dun?
Siguro for me po, sa una naman usually ganun talaga. Siguro kasi concern lang po yung anak niya.
Hindi, matagal na.
3 years na.
Sa pangalawa.
Matagal na. Ikakasal na kayo bukas, ganun pa din.
Oo.
Masisira yung relationship nila mag-ina pag pinursue mo.
Oo.
Para sa akin kasi kung mahal mo yung paglalaban mo. Pero kung for example ginawa ko na lahat, then talagang ayaw sa akin ng anak niya, then I have to let her go. Hindi dahil hindi ko siya mahal, pero kaya ko ginawa yun dahil mahal ko siya, dahil ayoko masira yung relasyon niya sa anak niya.
Oh.
Kasi di ba parang makikita, parang I cannot, ano, parang hindi ko kayang makita na hindi siya masaya pati yung anak niya. Parang kasama ko nga siya araw-araw, pero hindi naman siya masaya kasi they're not in good terms. So, wala din. So, para sa akin kasi, if you love the person, mas maganda yung kita mo siya na masaya. Ayun po.
Oh, that's noble. Papareha siya.
That's very selfless.
DJ, okay ka pa? Ha?
Nag-iisip kasi! Nag-iisip.
Nag-iisip.
Nag-analyze siya.
Iwanan mo na muna ang mga usapin sa Senado, Alan Cayetano. Mag-usap muna tayo dito.
Hindi siya yun! Si DJ yan!
Lex Luthor.
Ang lalim ng inisip niya.
Nag-iisip ng sagot.
Baka naisip niya yung, di ba dati engaged din siya.
Oo, may gusto, baka may gusto ko na namang i-nominate for Senate President. Ganyan parang, nag-iisip siya, ino-nominate ko ba to for next president?
Hindi siya yun!
Sa DJ.
Ikaw, DJ, anong opinion mo doon?
Sa akin, if may chemistry naman, why not pursue? And siguro kung nakakasira ng relationship sa anak, adjust, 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 hanggang sa maging in good terms.
Pero kung ayaw talaga ng anak eh.
Ayaw talaga sa'yo.
Kung ayaw talaga, then hindi ko naman din mapipilit. Pero sa akin, I'll do my best. I'll do my part. I'll do my part. And kung wala talaga sa dulo, then wala.
Kung wala sa dulo, sa gitna.
Let go, let go.
Oo. Kasi nga, eh, wala sa dulo.
Oo.
Eh, wala sa gitna.
Wala pala sa dulo. Eh. Sa gitna tayo.
Yeah.
Pilit mo sa dulo.
Baka nasa unahan din.
Oo. Ganun.
Uy, let go daw. Kayo si DJ, oh.
Let go o stay?
Let go, let go. Yung pag ganun.
You will let go.
Yes. I mean, If it's for the best of, I mean, if it's best for the both of us, then let go.
Kung sa dulo, wala talaga.
Kasi kung damaging din, medyo, na ano lang, parang syempre, we'll end up hating each other.
So pag ganun,
Pero bakit mo, ba't siya yung ninominate mo?
Hindi siya yun.
Hindi nga sa'yo. Nag-iisip na.
Charot, joke lang. Lance!
Dahil ready na daw siya mag-let go.
Ay, nag-let go na.
Okay, anyway, I know you have a lot of achievements, pero sa buhay ng babae, yung pinakamalaking achievement talaga is motherhood. So yung anak mo is your greatest treasure. So I think because I love the woman with the child, irerespeto ko rin yung kapakanan ng bata. And I'll give her the time and space that's required. Kasi malay natin, maybe in a few years, yung anak mo may in love din, maunawaan niya what you're feeling, and she'll be open for your relationship. And I'll still be there.
Oo. Tsaka antayin mo na lang na, pwede mo na antayin na lang na ano, antay ka, di ba? Antayin mo. Yung anak, yeah, tsaka yung anak,
Patience is a virtue.
Yeah.
lalayas din yan.
Ay!
<laughs> Ano, lumayas na ba?
<laughs> Tatanda rin eh.
Diyan. O sige, punta ako dyan.
Oo. Pag na-in love, magigets na niya.
Oh, maghihintay.
Pag na-inlove, mag-mature, may, di ba,
Yes.
Baka bumukas yung isipan niya.
maunawaan niya. True.
Oo.
Yeah.
Ganda ng mga sagot nila. Thank you very much. Diana, kanino mo ibibigay ang unang green flag?
Green flag goes to number 3.
Kay Lance!
Yay!
Bakit?
Hindi siya yung extremes eh, na aalis na lang bigla. Para ma-hurt din naman ako nun. Or kaya matigas ulo niya nandun lang. Paano yung anak ko? With number 3 kasi, ano eh, parang it's coming from emotional intelligence. Maghihintay ako. Magpaparaya ako, pero andito lang ako kasi mahal kita.
Oo, hindi tuluyang nawala.
Oo. Diyan ka pa rin.
Mother!
Ano?
Approve? Disapprove?
Approve.
With a big smile.
Approve! Taray ni Mother. Parang nag-iisip na siya agad na ano kaya motif nung ano?
With full smile.
Ready na.
Trahe de boda.